Sa bawat biyaheng dagat, kaligtasan ang pinakamahalaga. Narito ang ilang paalala para sa inyong mas maayos na paglalakbay. Alamin ang kinalalagyan ng mga life vest. Isuot ng maayos ang life vest. Alamin ang mga paalalang pangkaligtasan at inyong mga karapatan bilang sea passengers. Panoorin ang safety video upang malaman ang mga hakbangin sa oras ng pangangailangan. Sundin ang mga paalala patungkol sa pangangalaga ng ating marine environment. Para sa mga PWD, senior citizens, at mga pasaherong may pangangailangan, huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Alamin ang mga itinakdang upuan para sa inyo. Huwag kalimutang magsulat sa Passenger Manifest Form. Alamin ang allowed number ng passenger capacity ng sinasakyang barko. Maging pamilyar sa mga emergency exits. Itapon ang inyong mga basura sa tamang lagayan upang mapanatili ang malinis na kapaligiran. Umupo lamang sa mga itinalagang upuan. Siguraduhing walang sagabal sa inyong mga dinaraanan. At siguraduhing nakauniporme ang mga opisyal at crew ng barkong inyong sinasakyan. Para sa inyong kaligtasan, huwag kalimutan ang aming mga paalala. Ingat sa biyahe!